Habang lumalalim ang imbestigasyon sa flood control anomalies, lumalabas na tila baga nahuhuli na ang ilang sangkot. Pero ang tanong ng bayan, kaya ba talagang tapusin ng kasalukuyang administrasyon ang korupsyon? Ayon kay DOJ Sec Boying Remulla, plunder at malversation ang posibleng kahinatnan ng mga kasong ito. Ngunit kung titingnan natin ang kasaysayan ng gobyerno, ilang ulit na ba nating narinig ang parehong pangako? Ang problema kasi dito, ang mga pinalalabas na accomplishment ng Administrasyong Marcos Jr. ay mistulang damage control lamang. Parang gusto lang nilang patunayan na may ginagawa, pero pagdating sa malalaking pangalan, lalo na yung malapit sa kapangyarihan, madalas natatabunan at natatapos sa wala. Hindi ba't mismong pangalan nina Martin Romualdez at Zaldy Co ang ilang beses nang nabanggit sa iba't ibang imbestigasyon? Ngunit bakit tila tahimik ang DOJ at NBI kapag sila na ang nadadamay? Sa totoo lang, hindi na bago sa taumbayan ang ghost projects, substandard works, at overpricing. Ito na ang kultura ng DPWH sa ilalim ng mga tiwaling politiko. Ang nakakapagtaka, bakit sa panahon ni Duterte, kahit papaano, mas disiplinado at mas mabilis ang mga proyekto? Sapagkat may takot noon, takot sa pamumuno na may kamay na bakal laban sa katiwalian. Pero ngayon, parang lumakas ang loob ng mga magnanakaw dahil alam nilang may proteksyon sila sa itaas. Tama naman ang sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na hindi sapat ang makulong lamang ang mga sangkot. Kailangan talagang bawiin ang bilyong pondo na ninakaw sa taumbayan. Pero ang malaking tanong, may tapang ba ang administrasyon ni Marcos Jr. na habulin pati ang mga kaalyado nila? O pipiliin nilang isakripisyo lamang ang maliliit na opisyal at kontratista para palabasing may hustisya? Mismong NBI at DOJ na ang nagsasabing may ghost projects at bilyong-bilyong perang nilustay. Kung hindi pa rin kikilos ng buo ang gobyerno laban sa lahat ng sangkot, mula kontraktor hanggang kongresista, masasabing scripted lamang ang lahat ng ito. Pinalalabas na may laban kontra korupsyon pero sa likod ng kamera, patuloy pa rin ang sabwatan. Ito ang kaibahan noong panahon ni Duterte. Walang pinipili, walang protektado. Ang mga sindikato sa droga, katiwalian o kriminalidad, lahat pwedeng habulin at panagutin. Pero ngayon, tila ba mas prioridad ng kasalukuyang pamahalaan ang pagtakpan ng kanilang mga kaibigan kaysa unahin ang bayan? Kaya't malinaw, kung hindi kayang resolbahin ng administrasyong ito ang flood control scam, asahan nilang mas lalakas ang galit ng taumbayan. Ang bilyong ninanakaw ay bilyong dapat sanay napunta sa kabuhayan, pagkain at serbisyong panlipunan. Ang mensahe ng bayan ay malinaw, hustisya para sa sambayanan at pananagutan para sa lahat ng magnanakaw, malaki man o maliit.